Akala ko mga sir, hindi na ako babalik sa pagpa-vlogging. Sa mga nangyari sa akin in the past months, akala ko kasi puro na lang malas yung darating sa buhay ko. Pag hindi ka kasi inspired is parang walang direksyon yung buhay mo. Pero I promise to myself, yung matupad yung pangarap ko and be successful someday. Hindi naman pwedeng wala kang ginagawa or hintayin mo na lang yung success. Dapat you have to hustle for it. Lights and sounds talaga yung passion ko eh. Kaya kung malungkot ako, ito yung nagpapasaya sa akin. Ano nga oras abot sugata de? Ano oras maabot sugata? Ara naman ah.
Malibuan man na.
Masyagin man.
Lagi berapa tuh?
Ito, VIP ba? VIP Meg.
Boss, morning.
Morning na da.
Kau ka?
Gusto ko pa video ko. <laughs> Kaya kung malungkot ka, find a hobby. Ito yung mabibigay sa'yo ng inspirasyon to be successful in the future.
Eh, ano sa di man lang naman tara. Ano nang
May ano ko de, may data ko de.
Ah, may data ka?
Oo.
Ano, Globe ka ba?
Talk and text.
Yes, smart ko.
So, ito yung pinunta ko dito. Mag-set up ng lights ni Bossing. Ah. And then, ito yung operator ng lights ni Bossing mamaya. Oh. Ah, bukas pala, no? Bukas pang event. Ah, bukas pa yung ano. Ano pala to dito ng SK Night ata. Ano, DJ Scorpio na.
Shout out, happy viewing sa mga viewers na.
Ganda, oh.
Ganda yung Mr. Bye. Shout out.
Shout out sa nabilin. Sa nabilin to sa Pavia. Ganda, oh. Atomic Strobe. DJ Scorpio man? Puro DJ Scorpio ba?
Hindi, piling mo na. Hindi Scorpio tanan.
<clears throat> Pila na kanya? Duwa, no? Duwa ka ang gamay ito. <laughs> Galing. Cute-cute yung ano yung nabili niya.
Pero Scorpio man to mo. Ang balor Matrix.
Oo. Ay, pa yung laser ito daan. Ganda. Ganda ng ano, DJ Scorpio. 16 channel mode na ano ah. Wala ko pa ma-check yung ano niya, yung prism niya or kung pila ka ano, pila yung prism niya. Ito hindi ko pa na-testing to. Tatlo ata, tatlo to. Tatlo, 3 pieces.
Eh, pula kami ng Manila.
Ah, hindi, okay na, ako lang. And then ito yung controller niya.
1024.
Abangan ng vlog.
At then yung module ng REC. UAE. Taga ano pala sa UAE pala trabaho si Bossing.
Sound check na talaga pa.
Time check, ano pala niya? 6 ano, 6:30 pa lang oh. Sobrang aga kami dito dumating kasi may service kami. And then siyempre yung legendary Sakura pang trumpa. Yan, may trumpa si Bossing. Ayan, tatlong trumpa. Then may bago yung isang ano yung amp niya, Turbulence 48. 3 pieces. Ayun, oh, tatlong pirasong 48, tatlong Broadway na BX40. Then yan yung mga operator nyo, mga maiiwan dito mamaya. Ayan. So ano tayo, program muna tayo para ano, matrabaho muna.
Here John Luntang, Magerde, and DJ7 Remix. Here John Luntang, Gerde, and DJ7 Remix.
Turbo kaya kurente ba? Turbo kaya kurente. Da si Tindo si ano da. Oh.
Size lang yung output. Yung 190 lang.
Kung ano tayo? Ano tayo ng letters? SGF. 11. 1 na. Marami nga cameraman, mga bago. <laughs>
Hey, shout out kayo, Bert.
Steady pulse ka na lang.
Na, ano ta?
Nasaan ka na, Oscar?
Na, may tulog mo.
Well, Bert. Iska mga baite lang ako sa mananat may tamanat na sa
Yan, ah.
Sa baite.
Pero man. SGM. Ano yung mini sound niya pagkay para damo-damo pagkay <laughs> para gawa gawa. Gawa gawa gasto ya kada later sila presyo naman.
Pinaka-strobe binisang. Di ba? Malmahal ba? Nung tawan may diya si boss ah.
Later. Gani.
Tapos kay boss ro.
Letters. Ano pa boss? Mini sound pa lawig-lawig pa nagawa. <laughs> Dead strobe. Ano na ya ano. Damo pa na potential ya.
Bilis ka na, bro. Bilis ka na.
Kau ba iskad ni guro nyo? Kay S ni mo? Best ang S yo.
Bilis ka na ta?
Sige boss kita be.
Best na lang. Kaysa S lagi mo best mo. Na.
Ah, wala raw.
Pareho man lang. Pareho man lang gini.
Oo.
Garing nga mo
Ang gamay na.
Ayos na.
Mahaw na mahaw. No, may mahaw.
Unlimited seafood naman, oh. So yung dating 6 pieces ngayon, size na, dinagdagan ng 10. Yung LP001. Ayan, puro na nakalink. And then may dalawa siyang ano, fog machine. And syempre yung laser. Ito dati hindi ko pa na-test ng mabuti. Ayan. 3 watts RGB. Ito yung bago niyang fog machine. 1,200 watts. Ito, oh, grabe pag-upgrade ng ano niya, ng ilaw niya. Ano ba kapot karon? Kaya mamaya, baka bukas. So, ito yung mga gamit niya ng equipment. So, DJ Scorpio na smoke machine, 120 watts. 2,000 watts, fogger. Magkabilaan. Dalawang piraso. So, hindi lang yan yung ano, sponsored by <laughs> DJ Scorpio. Yung moving head, 295, DJ Scorpio rin. Na, ano, na Atomic Strobe, DJ Scorpio rin to. Ayun, ayun, oh. DJ Scorpio yung lahat ng ano niya. Sana all. Ayun, oh, DJ Scorpio. Yung rason kung bakit tatlo lang to kasi out of stock. Kung 10 yan, uubusin niya yung 10. <laughs> Ayun, kaya tatlo lang kasi yung stock eh. Kaya ano sayang kung sa Ilonggo, hindi nga gawin lang bili. Laser, DJ Scorpio rin yan. Ano, DJ Scorpio. Hindi pa to ano, endorsement ha. Ano lang talaga. DJ Scorpio lang talaga yung gamit ni Sir. Ayun, DJ Scorpio rin yung mini beam niya. Ayan. Eto, DJ Scorpio rin oh. Halos lahat DJ Scorpio. Yung ano lang, yung LP001. Yung Big Dipper. Ayan. Hindi ko lahat ano nang inubos yung address, ano lang. Parang mirror lang sila. Same address yung 8. Ito 8. Yung natirang 8, same na rin yan. Parang ano ko na lang. Naka-mirror na lang. So ito yung mag-operate ng lightsman niya. Nakanood na ito ng tutorial ko. <laughs> Ayan o, na ano niya.
Tinetrace niya or pinaparepit niya mamaya sa crystal ball kasi iakyat pa nila yung ano niyan eh. Yung scaffold nila. Temporary. So kinakapa niya pa yan yan. Ano pa, konting ano pa, maano mo ma-master mo rin yan yung 1024. Habang si bossing natin Jude, siya yung nagano dito. Kanina ng setup. Ayan o. Ayan. Gold bolts pa oh. Gold bolts. BX40. And then yung Turbulence. Yan yung box niya. REC Soundworks. So, tapos na yung ano, duty namin. Pwede na kaming umuwi sa Iloilo. So, goodbye muna. Ano kami barangay namin ka? San Isidro, Sibuna, Guimaras.
Salamat.
Salamat sa tiwala.
Sa mga
Boss. Boss. Ano ka na? Nalipat ang pangalan na?
Boss Steve.
Boss Steve Geraldo na. Thank you, boss. Next time naman ah.